What's up, what's up, what's up mga kasabong? Ito nga po ang inyong Lady Copper, sarahoziel Barcelon. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel! <laughs> So, yan, subscribe nyo na lang po, sarahoziel Barcelon Vlog. Sa mga nag-subscribe po, thank you po sa inyo. So, ngayon po, ngay- ngayon po is nasa Renaissance po kami. Kasama ko po ang pogi kong tatay, si J R Barcelon po.
Sana all.
So, ngayon po is magpapa-laser po tayo ng tari, magpapa-initial po. Yan, waiting na lang po tayo sa, waiting na lang po tayo kay ate. Hindi ko po alam kung anong ginagawa niya dyan. So, yan, tingin-tingin lang po tayo. Tinitignan po natin yung color violet na yan, kung ano po yan. So, ayun mga kasabong, si Papa, si Papa naman po, nagbibideo po ng mga paninda. Habang ako naman po dyan, nakaupo lang, tamang paganda lang po. Joke, joke lang.
I did.
<laughs> Ayan po, kinuha na po ni ate yung tare. Inaayos niya na po. Pinapantay niya na po. Shout out sa'yo, Ate Mitch. Go lang po. Dito lang po ako. Manunod lang po ako sa inyo. <laughs> So, ayan mga kasabong, pinapantay na po ni ate yung tare. Yan, nag-outing adjust po siya. So, ayan mga kasabong, nag-start na po siyang mag-laser. Kinuha ko po yung tare para po tignan habang si ate po, nag ginagawa niya na po yung ibang tare. So, ayan mga kasabong, kita po natin na napakaganda po ng pagkaka-laser po ng tare. Yan po mga kasabong, kinuha ko na po yung tare para po tignan. Tinitignan, bali po, tinitignan ko po sila isa-isa kung maayos po ba yung pagkaka-laser ng tare. So yun po mga kasabong, maayos naman po silang lahat. Hindi ko po akalain na ganun lang po pala kabilis yun. Wala pa pong mga isang minuto tapos na po yung ano, pag-laser ni Ate Mitch. Salamat sa iyo, Ate Mitch. Shout out po kay Sir Nunez. Maraming salamat po sa pag-order. Sa susunod po ulit, napakaganda na po ng tari nyo. So ayun mga kasabong, tapos na po si Ate Mitch mag-laser ng tare. Bali po, kinuha ko na po sila ng isa-isa at inayos ko po nang makita po natin nang malapitan yung finished product. At dyan mga kasabong, naglakad na po ako papunta po sa kabilang table para po magbayad na po. Hi ka naman dyan, kuya! <laughs> So mga kasabong, nilapag ko na po dyan yung tare kasi po hahanapin ko na po dyan yung pera. Habang si Ate Mitch naman po, hinahanap niya po yung parang paper na pang resibo po. Ayan po, inaayos na po ni Ate Mitch. So yun mga kasabong, tinitignan ko pa rin po yung mga tari dyan kung Satisfy? Yun, satisfy naman po ako. Pero parang hindi ko po ma parang hindi ko po maalis yung tingin ko po sa mga, sa tare kasi po napakaganda. Yan mga kasabong, binuksan ko na po yung bag ko para po kumuha ng pera. Bali po, ang total po nan is one hundred fifty pesos. Sa mga willing pong bumili ng tare, please contact Abarti Pubs. Ayan po, nasa baba po yung F B niya. I-P M nyo na lang po siya dyan. At sa mga gusto naman pong makita yung kung paano po ni Papa ginagawa yung mga tare, ayan po yung YouTube channel niya. Panoorin niyo po. Ah, kung interesado po kayo, yan po. Ah. At isubscribe nyo na rin po. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye po.